Piston, nabuksan na natin. Shoutout nga pala sa ating chief mechanic, Vincent. <laughs> Ibandog to. Kay Umiong lang eh. <laughs> Ayan. Nabuksan na natin yung four H F one na mausok ang dipstick. Ah, ito na. Yung mga nagsasabi na kaya pa sa linis ng tawag doon. Linis ng valve. Ito. Nasaan na yun? Ah, nandun. Ayan o. Ayan. Ito. Kaya pa, kaya pa sa linis nito. Ayan mga kapiston, yung P C B valve daw. Yan, kaya pa doon sa linis. Ayan, pero tayo, sa under pa lang, alam na natin kung bubuksan o hindi. Kaya nagdesisyon tayong buksan. Ito na nangyari sa kanya mga kapiston. Kaya natin binuksan. Kung mapapansin nyo yung piston, sinusunog na yung barbula. Oh. Di ba? <laughs> Ayan. <laughs> Paano di pa natin bubuksan yan? Sinusunong ng piston yung barbula. Tsaka yung mga bearing niya, yung mga tama na oh. Labas na yung tanso. Oh. <laughs> Yan, yung nag-comment sa atin, di man siyempre di man tayo napatol sa mga comment eh. Yan, saka yung piston ring niya, kung mapapansin nyo, oh, ang laki na ng kawang. Ayan oh, ito, lalo ito maliit oh. Oh, oh. Napakalaki na ng luwag. Ayan oh. Laki na ng luwag. Ito sa taas, medyo okay-okay pa, pero kalog na din oh. Oil ring, manipis na. Ayan, kaya yung mga sumusulak talagang langis sa dipstick, kahit paano linis mo ng P C B valve dyan, wala yan. Ay, lumalapat yung ano, barbula. Oh. Oh, yun oh. Lumalapat yung barbula. Ngayon, tingnan natin tong baka napasagad na repis nito ah. Tingnan natin tong cylinder head, balintong natin para na makita lahat. Ayun, kung mapapansin nyo, napakakinis ng barbula. Tumatama sa piston. Oh. Ito bahagyan tumatama. Ito, to, bahagyan din tumatama. Ito ganoon din. Ang hindi lang tumatama yung mga exhaust. Oh, halos lahat ng intake tumatama na sa piston. Sinusunong niya ang piston. Hindi natin malaman ito kung may mga tama ang bearing o tukod ang barbula. Kasi yan, ang naging epekto ng pagkatukod niya, nabasag ang clam. <laughs> Woo! Diyos ko po. Sana yun? Karoon ng crack ang isang clam. Eh, hirap na hanapin pero may crack yung clam dito eh. Number one. Yung clam na, anong clam nito? Camshaft. Wala na. Ano, di huwag natin hanapin. Basta't may crack yung isa dyan. Ayan. Yan yung dahilan kaya natin binaba to. Tsaka yung pagka ganun ang sistema at malakas ng sulak, talagang matik na yan. Baba na yan. Huwag na tayong rimi-remedyo. <laughs> Ang liner nito ay mga tama din.
Piston ring, ito, napakanipis na. Oh. Halos lahat, oh. Oh. Nipis na. Oh, ito. Laki ng luwag. Tsaka yung pati sumusuno, sinusunong ng barbula. Ng piston ng barbula. Ayan. Ayan mga kapiston, di, hindi to kaya sa remedyo, sabi nung nag-comment. Ilinisan daw, ilinisan lang daw yung ano, P C B valve, P C B valve yan. Ito, lilinisan daw to. Eh wala, hindi yan ubra kahit linisan <laughs> natin yan. Pagka ganyan ang sakit. Ramdam ko sa andar kaya ito'y binaba natin. Ginamit ko pati ito. Dinrive ko to pabalik papunta dito sa ano. Ramdam ko talaga walang hatak. Ayan. Nabuksan na natin. Kita na natin ang mga sira. Lahat ng sira kita natin mga kapiston. Ay, hanggang dito lang video natin at update ko lang kayo doon sa mausok na dipstick. Malakas na sulwak. Pump niya hindi pa ganong kalog. Ito. Hindi natin papalitan to. Ito. Yung mga kalog ng kaunti, papalit, pa-machine shop natin yan.